Annyeonghaseyo. <laughs> Morning. Kanina pa ako gising pero kakascroll ko ng Facebook. Alam mo yung BINI? Salamin, salamin sa dingding, kailan pa ba aaminin? <laughs> Gagi. Ang gaganda nila. Twice. Once kasi talaga ako. Twice stan. Tsaka yung BINI. Yung BINI, parang ano eh. Parang Twice din sila. Chaotic. Na walang pake sa image nila as idols. <laughs> Ang cute nila. Gagi. Una yung syempre yung nagpa-ano sa akin. Nagpastan ako sa BINI. Si Maloi, yung isabaw mo sa kanin ang ihi ng kambing. <laughs> Adik. Ganon. Tapos, then after nun, nag-consume na ako ng ano nila, ng mga contents nila. Sa TikTok, sa Facebook, ganun, nakita ko na. And then, naano na ako sa mga members nila. Nakasunod na ako. And then, ang ganda ni Mikha. <laughs> Pinanood ko yung ano, yung Show It All na sumayaw sila ng Pantropiko. Habang pinapanood ko, sabi ko, ha, ang ganda. Ano ba yun? Feels so good. Tuwing lumalabas si Mikha, tuwing mag-center na siya gano'n. Mikha! Mikha! <laughs> Ang ganda, gagi. So, ganun. So, bale, anak ko si Mikha. Tapos yung nanay, si Maloi. <laughs> Okay, kailangan ko nang bumangon. Kasi marami pa akong gagawin. Maglilinis ng kwarto. Maglalaba ba ako? Eh, hindi. Nakapaglaba na ako last week. Pero yung nilaban ko, hindi ko pa na-fold. Ayun pa siya, oh. Yan. <laughs> Pagka umaga, pagka nakaupo ako dyan sa upuan, nandito yan sa kama, nakalatag, tinatapon ko dyan. Tapos pagka matutulog ako, <laughs> binabalik ko siya dyan sa upuan. <laughs> Last week ko pa yan nalabhan. Eh ngayon, naging Sabado na ulit. The mahiwagang chair. <sighs> Nakakatamad. So babangon na tayo. Dahil nakabangon na ako, ililipat ko na yung <laughs> damit na nasa upuan <laughs> sa taas ng kama ko. <laughs> Yeah! <laughs> Tapos mamaya pagkatatamarin pa ako ulit, yung <laughs> mga damit na to na nasa taas ng kama, ibababa ko naman dito ulit sa upuan. Ganyan yung buhay. Buhay. Parang buhay boarding house. Tsaka pag solo ka lang. Saan yung salamin ko? Salamin, salamin sa dingding, kailan pa ba aaminin? Pero nawawala yung salamin ko. Hindi ako makakita eh. Ito yung view ko sa labas ng kwarto. Tadaan! Company, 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 company. Dito kwarto. Ang ingay doon. May trabaho sila, kami wala. Ayun oh, yung pinagkainan ko kagabi. Bibili siguro ako ng parang lalagyan para pagkatapos ko kumain, doon ko siya ilalagay. Na mako-close siya, na ma-sealed siya talaga, na parang completely sealed para hindi mangamoy yung kwarto. Good, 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 good. Pagka Sabado, dalawa na ito. Labas tayo. Good morning, everyone! Kasama ka ngayon sa aking vlog. <laughs>
Lalaba tayo.
Ayun.
Baka sasabog din.
Pagka sobrang puno nga yan yung ano, 'di ba, yung tubig hanggang dito, parang hindi naikot.
Ang dami kasing tubig.
'Di ba?
Paano yan?
Hindi nga patay mga. Alam ko dito yun. Eto mall oh.
Ayun nga, mall. Eh, ang dami naman eh. Mamantayan pa natin ko.
Ito time, ito time. Ito, ano ba to? Ne unsu. Ano yan? Malamig na tubig o mainit na tubig? Ito CR namin. Apat na shower head. Isa, dalawa, tatlo, apat. Kaya pag maligo kami sabay-sabay, pagka may isa lang mahulog na sabon, alams na. <laughs> Mas maganda yung pakiramdam. Oy! Good morning!
Wala ko may reporter.
<laughs> Pairam charger! Ah. Yung charger ng e-bike ko nawala. Kaya nanghihiram ako dito sa kanya. Uy, alas 9 na, bumangon ka na. Charger ng e-bike. Kasi nag-e-bike lang ako pababa.
Sarap ng init. Uy, meron na palang tao dito sa baba. At na-addict na siya sa paglalaro ng ML. Nung bagong dating yan dito, hindi yan naglalaro ng ML. Ngayon siya na yung pinaka-addict sa amin. <laughs> Kami, nagpamitik lang kami tapos tumigil na sa paglalaro. Pero siya, <laughs> tuloy-tuloy pa rin. <laughs> Ay, no. Feels so good when I'm with you. Sa islang pantropiko. Pantropiko, pantropiko. Mino, yung tirang isda ko kagabi. Hihimayin ko lang to, gagawin kong sinangag. Tapos lalagyan natin ng, let's see kung ano pa ba yung vegetables na nandito sa ref. Meron pa akong broccoli. Lagyan natin ng broccoli. Konti lang. Para sa susunod naman araw. Okay. Ang sibuyas, parang sahod. Eh, baliktad. Yung sahod parang sibuyas. <laughs> Pagka hinati-hati mo, mapapaiyak ka. Tatlong mga daliri, kamay at paa. Ba't ang dami ng aking sibuyas, kalahati na lang gamitin natin. So, ito yung kanin. So, ano nga ba yung dapat inuuna? Sibuyas ba o bawang? Siyempre, sarili. Kainan na. Kainan na tayo.
Okay. Kanya ako eh. Tapos yayayain magsoju, dalawang bote. Long.
Si Park Seo-joon. <laughs>
Tapos magaji. Pagpahugas na.
Ganyan magiging itsura nyo dito pagka sa Korea.
Ay, i-full mo, no?
Korean. Oh, ito, nagiging Koreano na nga talaga. Oo, yan. Ah. <laughs> Nagpagupit ng Korean.
Hi guys!
Ito. Mashle? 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 Hindi ko alam. Mashle. Basta ganun. Good! Okay. Ah, parkingan ng mga sasakyan namin. Yun o, nakapulot siya ng upuan. Kaya naglilinis na rin siya.
Okay, charging, charging. Relax ka na dyan. Kita tayo balik sa ating kuweba. Ay. So, search natin. Ha ha! Isang salamin tayo. Hehe.
Yan ba pinakamalakas natin? Hindi pa yata. Tayo na lang na ika'y dumaan. Sana ay maibsan ang aking pangungulila. May pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapagbigyan? Mahiwagang salamin, kailan niya ba aaminin ang tunay na pagtingin? Mahiwagang salamin, kailan niya gawin? May puso na bibitin. Salamin, salamin sa dingding, nasaan ang pag-ibig? Salamin, salamin sa dingding, pag-ibig. Salamin, salamin, kailan niya ba ako papansinin?